Wala kang dapat ikatakot. Ako'y kasama mo naman. Ang amoy ng dalaga ay nakaaakit kaysa sa matanda. Masaganang idinidilig ng langit ang kanyang mga hamog sa mga sariwang bulaklak kaysa mga tuyot. Ako si Padre Camorra, isang prayle, tinitingala at iginagalang. Lahat ay nakakaalam ng aking lakas. Makapangyarihan ang aking mga salita. Kaya't huwag kayong mag-atubiling lumapit sa akin sa oras ng pangangailangan. Dahil kasama ko ang Diyos, handa kayong tulungan. Hilig ako sa magagandang dalaga, sa mga kutis nilang malaporselana, at sa mga amoy nilang nakahalina. May lihim akong pagtingin kay Huli. Ngunit napansin kong ilag at iwas sa akin ang dalaga. Diyos mio! Hindi ko magagawa yan kay Huli. Bukal ang aking kalooban at bukas palad ako sa mga nangangailangan. Sa katunayan, noon ay natulungan ko ang isa sa kanyang mga nuno na makalaya sa bilangguan. Kaya ano ang sapat na rason upang gawin ko yun sa dalaga? Isa siyang maralita at ako'y isang prayle. Kailan may hindi ko magagawa iyon sa mababang uri, sa isang taga-bukid. Sinong di magkakagusto kay Huli? Maganda, mabango, makinis ang kutis, balingkinitan ng katawan, at matamis ang labi. Butit natikman at narating ko ang langit sa piling niya bago pa man siya pumanaw. Paalam, Huli.